Hello guys. Mayroong mga shoes. Ayan. Binigay na guys. Ibigay ko to sa aking bunsong kapatid na si Annabelle. O Bing, sa'yo na to lahat, Bing. O. Dahil ikaw lang ay maliit ang paa. <laughs> Maliit ang iyong paa. So ayan, magkasya sa'yo to lahat. O, ayan, magagamit mo to sa pagpasok sa iyong trabaho. So ayan, ito naman ay pang sosyal. O, pag pumunta ka sa party, o, ayan. Pag mayroon kang pupuntahan na birthday party, so ayan. O sa work nyo, ayan, gagamitin mo yan. Ito naman pang araw-araw. Ayan. O, ito. So, sa'yo lahat ito, Bing. So, sana ay happy ka. Ayan, ikaw. Ito. Di ba ang ganda? Ayan lang, pinakita ko lang sa'yo, Bing. Oh, yan, pamasko ko na to <laughs> sa'yo, Bing. Oh, ayan ah. Sa'yo to lahat. Ayan lang, guys. Thank you so much. Oh, yan lahat, Bing, sa'yo yan. Okay? Thank you, guys. Sana ay masaya ka. Dahil sa iyo lang ito magkasya lahat dahil maliit yung paa mo eh.